Hello po mga guys. So, ayan po yung mga paninda ng kapatid ko. Ayan, kalamansi, ayan, mangga, siniguelas, lemon, ayan, mga paninda ng kapatid ko po yan. Ayan, mga halaman. Kung ano-ano yung ino-online seller niya, ayan, oh. Ayan, kanya-kanya sila ng kuha, ayan, oh. Kanya-kanya po sila ng kuha, guys, oh. Ayan, bayabas, kalamansi, ayan, buko, halaman, oh. Kanya-kanya sila ng kuha, mga guys, oh. Ayan yung kalamansi, may bunga na, oh. Ayan, oh. Ayan pa po iba, oh. Mga puto, ayan, mga kimchi. Ayan, ayan, maganda, dahil bunga ng kalamansi, oh. Oh, sa atin na pa. Sari-sari yung tinitinda ng kapatid ko. Kaya marami akong may bibidyo, guys. Ayan pa iba, oh. Ayan, yung nag-online na kapatid ko.
Sabi ko na.
Ayan, oh.
Yung net, ano, net marinade.
Ayan siya, guys. Ang dami na, oh. Pero yung mga tinda nila, ayan. Kanya-kanya, ayun ang kalan. Tapos, ubas. Ayan, nagtitimbang, nagkaano na sila ng ubas. Kanya-kanya sila na ano.
Pati po yung nasa baba po.
Ayun, may siling po akong verde, no? May leon, no? May USB din, oh. Ayan, marami kalamansi, oh. Pero marami silang ano, puto. Ayan, oh. Kalamansi, oh. Ayan, oh. Ayan sila, guys. Oh, ayan. Mga pa-order ng ano, ng kapatid ko, ayan. Ayan sila, ayan. Kanya-kanya sila ng kuha. Ayun na, may tinapang ano. Ano yun? Ewan ko anong klase tinapay yun.
Eh, may supot ako sa bulsa.
Po guys, oh. Po sila. Sige po guys. Thank you for watching. Bye-bye. Ayan.
Ayan po yung kanilang pa-order ng aking kapatid. Ayan. Ayan, may kalamansi. Ayan, kanya-kanya sila ng kuha. Ayan. Ayan po, may ubas din po. May ubas. Nagtitimbang sila ng ubas. Ayan. Ayan, mga puno. Ayan, may walis. Ere, ere. Ewan ko to kung ano to, kung anong klase ng order. Tapos lemon, kalan. Ayan siya, guys. Ayan po ang kanyang mga order, guys.
Nanay Lemon.
Ayan ang order pa niya. Wala ka na tsinelas. Wala ka na tsinelas. Ay, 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 ay. Oo, parehas.